Bye-bye, Amira. I love you na.
Mom, bye-bye, my papa.
<laughs> Wait lang. Nandito ata yung ano.
Yeah.
Where's your name tag? Uy! Where's your name tag and ponytail? Huh? In the backpack?
Okay.
Nagulat naman ako sa Junakis ko. Pumasok na Diyosa, umuwing Bruhilda. Kaloka si ate mo.
Yung sayaw ni Amira parang maiihi. Nakakatakot yung sayaw eh. Baka may lumabas.
Kaya sinasabi niya yan kasi nga yung dalawa nakapati trained na matulog, umalis. Hindi na talaga kami nagda-diapers kasi nga para aware sila na kailangan nilang magsabi kapag gusto nilang umihi. Cheers! <laughs> Thank you!
Mom, and make a Mom. Hello.
Thank you. Where's yours?
Goodbye.
Cheers. Thank you. Yummy.
Hello.
Hi.
Hi.
Daddy!
Siya lang yung tumayo eh.
Daddy, maano niya yung wall?
Ayaw niya na yan.
Mabasag yung wall. Ayun na, do not lean on the wall nga doon.
Hindi, may banana loaf talaga siya.
Ayun na. May banana loaf na. Sabi ko sa'yo, eh, genetics siya. <laughs> Pansin ko nga din.
Parang mas malala yung sa kanya.
Eh, wala tayong magawa. Kaya mo na, hindi naman dyan titingin. Sabi ko sa'yo, genes nga yan.
Banana loaf bread.
Hindi ko, alam mo, nung payat ako, hindi ko napapansin yung ganyan ko kasi payat ako.
Ako wala akong masabi.
Payat ako.
Eh, lagi ako nag-shorts nun eh. Payat ako eh. Na-notice ko lang nung tumaba na ako. Hit two birds in one stone kasi nga during APE, naglalaro din ng mga bata. Ngayon naman yung result.
Ako pag ganyan, binababa ko yung boses.
Daddy.
Sipit lang.
No, di ko.
Ay, hindi na. Ay, di, di, di.
Hi!
<laughs>
At dahil birthday ni Amira, hindi magpapahuli ang cake niya. Happy birthday to you.
Birthday to you. Blow your candle. Go na, blow your candle.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Amira!
Happy birthday.
Happy birthday, Nak. I love you. Kiss Mama, please.
Birthday, love you.
<laughs>
Love you. Birthday.
Okay, let's eat the cake na.